So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, ipapakita ko sa inyo mga boss yung tools na ating ginagamit pagdating sa D I Y mga boss. So eto. So mer nagkaroon tayo ng problema mga boss sa pinaka-battery niya. So ipapakita ko sa inyo mga boss. So yan ay Kelin Kelen. So So yan, walang uh, walang power o hindi na nagcha-charge mga boss yung ating uh, battery. So try natin na palitan yan mga boss. So eto yung isa. So na-try na rin natin yan na uh, i-charge. So hindi talaga siya nag-charge mga boss. So ito, try ko na isaksak to mga boss. At ipapakita ko sa inyo na hindi talaga gumagana yung ating uh, battery mga boss. So so ayan mga boss, pakita ko sa inyo mga boss na hindi na talaga gumagana tong part, yung tong battery na to. So try natin na saksak dyan. So yun. So ipapakita ko sa inyo mga boss yung pinaka-charger niya. So yan yung charger niya mga boss. So pag tinanggal natin yan sa saksak niya mga boss. So yan. So dapat naka-red siya. So pag once na tinanggal natin yan, nagiging green siya. Pero pag once na kinabit natin yan ay dapat naka-red. So yan, naka-red. Ibig sabihin nagcha-charge yan mga boss. So subukan natin yan mga boss. Subukan natin to na papakita ko sa inyo gumagana tong battery na to. So eto yan. So ito naman, itong isang battery na to ay papakita ko sa inyo na hindi na talaga siya nagcha-charge. So yan, wala. Okay. So try natin na i-charge yan mga boss. So ito yung ating charger. Nakakulay green yan mga boss. Dapat pag once na sinaksak natin dito ay magre-red yan mga boss. Para indication na nagcha-charge siya. So yan, wala talaga. So yan yung bibigyan nating solusyon mga boss. So i-check natin yung loob kung may naputol ba o may mga contact ba na marumi o may mga na-disalign mga boss o may nasunog sa loob. So yan, i-check natin yan. At simulan na natin mga boss. So yan, simulan natin. Kailangan natin ng screw at kailangan natin tanggalin yung bali apat na screw na yan mga boss.
So yan, isang tornilyo niya. So tabi lang natin yan dyan. So yan yung ating apat na tornilyo mga boss, at nabuksan na natin siya. So yan. Uh, check natin yung loob kung may natanggal ba. So yan, mukhang okay naman siya. So try natin na buksan to mga boss. Check natin to. So mukhang okay naman yung part ng ating battery. So yan, medyo marumi. So yan, oh, marumi. So punasan natin siya mga boss. Linisin lang natin to. So dahil wala tayong makitang putol dito mga boss, at wala rin naman tayo nakikitang sunog dito sa mga uh, parts niya, ay i-reheat natin to mga boss. Gagamit tayo ng uh, heat air gun. So yan. So yan yung ating heat air gun mga boss, at i-reheat natin tong part na to. So try natin buhayin yan mga boss.
So yan o. So nagcha-charge na siya mga boss. So pag nainitan siya, so yan, okay na. So nagcha-charge na uli siya. So stay lang muna natin siya mga boss. So yan mga boss, okay na yung ating uh, battery. So nireheat lang natin yan mga boss. At bumalik na siya sa dati mga boss. So yan, okay na. At i-charge muna natin siya mga boss. At susubukan natin na paganahin uli siya gamit yung ating impact mga boss. So yan. So i-charge muna natin siya ng mga at least fifteen minutes para makita natin at masubukan natin mga boss yung dalawang battery na to na parehas na silang gumagana. So yan, ganyan lang mga boss kadali na ayusin yung battery ng ating impact. O kahit na hindi impact yan mga boss, kahit yung mga portable na drill o kahit anong ginagamitan ng ganitong klaseng battery mga boss. Ang kailangan lang muna, check muna natin yung loob. Huwag muna nating itapon mga boss o magpalit tayo ng battery dahil napakamahal ng ganitong klaseng battery mga boss. So check natin yung loob. Baka may mga uh, kalawang na o may mga loose na wire na dyan sa ating connection sa uh, area na to mga boss. Baka marurumi o baka may sunog na mga diode dyan o mga uh, I C mga boss. Pero pag ganyan mga boss, yung ating problema dito ay medyo mahirap na yan mga boss. Kailangan natin palitan o kailangan nating i-bypass para gumana uli yan mga boss. Pero hanggat maaari mga boss, linisin muna natin at i-reheat natin yung lahat ng parte na yan mga boss. Lalong lalo na dito sa parte na to, sa charging area na to mga boss, dahil dyan kadalasan naglulus yung ating uh, charging part. So yan. At hintayin natin mga boss na mag-charge yan at subukan natin mga boss. Papakita ko sa inyo na gagana na tong battery to.
So yan mga boss, uh, inabot na siya ng halos fifteen minutes. So itry na natin tong i-close mga boss para makita natin yung uh, epekto mga boss, so kung nag-charge ba talaga siya. So yan, kita naman natin na nagcha-charge talaga dito, pero kailangan subukan pa rin natin mga boss para masabi natin talagang uh, gumana yung ating D I Y pagdating dito sa battery to mga boss. So yan, okay. Assemble na natin to.
Nahinaan mo dyan? Alas diyes pala to.
So yan, sunod natin to mga boss. Ito. So yan, okay. Uh, ilak na lang natin to mga boss. So lagay na natin yung tornilyo. Yung apat na tornilyo na yan.
So yan mga boss. So try na natin kung okay na ba. So ito yung inayos natin mga boss. So ito yung kanina, yung mayroong charge. So yan, kita naman natin umilaw na siya. At meron na siyang indicator dito. So yan. May control din yan mga boss. So yan, pwedeng sa small kung hindi siya ganun kalakas. At pwedeng sa large mga boss. Okay. So ito yung gumagana. Tabi natin dito. So ito yung charge natin kanina mga boss. So try natin kung meron na.
Hindi na ano ba yung sinaing?
So yan oh, mga boss oh. So okay na, umilaw na siya. So yun. So gumana na siya mga boss. Ito yung kaninang may charge at ito yung sira kanina. So yan, lipat natin sa small. Reverse natin. So yan mga boss. Ah, ito yung ating project ngayon mga boss sa araw na to. Sana may natutunan kayo mga boss sa napakagandang video na to mga boss, patungkol po sa pagdi-D I Y o pag-ayos ng ganitong klaseng battery mga boss ng ating mga impact. So hindi natin kailangan bumili o itapon agad yung ganitong klaseng sira ng ating battery mga boss pagdating dito sa impact, sa impact wrench, dahil napakamahal o magastos mga boss kung magpapalit agad tayo. At meron naman solusyon pagdating sa ganyang klaseng problema mga boss. So yan, muli maraming salamat mga boss, at kung may katanungan ka patungkol sa video ito mga boss ay uh, i-comment mo lang dyan sa ating comment section mga boss at sasagutin natin yan mga boss. O kung meron kang suggestion patungkol sa video ito ay uh, welcome yan mga boss dito sa ating channel. At huwag na rin natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi kang updated sa mga panibagong video kaalaman mga boss dito sa ating channel, Lito Medina T V. At muli mga boss, maraming salamat at God bless.